Meron pong post etong si Ramon Tulfo tungkol nga dito sa mga Duterte, dito sa Duterte siblings. Medyo matindi etong kanyang banat na ito. At alam niyo po, mukhang pinaniniwalaan at mukhang mas pumapanig ang mga kababayan natin sa statement na ito kasi mukhang totoo eh. Maraming patunay, 'di ba? Nakikita natin yung mga patunay tungkol kay Sara Duterte, tungkol kay Pulong, at syempre nga itong si Baste Duterte. Siguro sa mga susunod na tirada na itong si Ramon Tulfo, kasama na rin yung si Kitty Duterte. Sana nga isinama niyo na po. Sabi kasi dito, eto yan, veteran broadcaster Ramon Tulfo unleashes a barrage of criticisms against the Duterte siblings, Vice President Sara Duterte, si Pulong Duterte at si Baste Duterte. <laughs> Ang nakikita natin dito yung magandang, kaya nga 'di ba, Tulfo Brothers versus Duterte siblings. Malaking banggaan ito kung sakali, kung magkataon. Pero alam niyo naman yung mga DDS ay galit na galit ngayon at siguro iniisip nila na malaking banta nga ang mga Tulfo Brothers dito sa Duterte siblings. Kaya kung ilang taon na rin na gumagana yung mga trolls na itong mga Duterte para ibagsak at siraan ang mga Tulfo. Alam yan. Alam yan ng mga Duterte mismo. Sila mismo ay alam yan na malaking banta sa kanila bukod sa mga Marcos, siyempre, malaking banta sa kanila itong mga Tulfo. Ang sabi niya, ito, si Sara ay certified na baliw. Alam ng buong sambayanan yan. Alam ng mga kababayan nating matitino kung ano ang katayuan or kalagayan ni Sara Duterte. Nakikita natin yan. Si Pulong ay abusado at di umano'y sangkot sa drug trafficking at kamakailan nga yung issue ng pananakit, pagbabanta sa isang bugaw. Binantaan ni Pulong ang isang bugaw dahil sa issue ng bayad sa babae. Anyway, at syempre, itong si Baste ay palaging lasing. Nakikita natin na ito po ay, or etong mga Duterte sigurado ay may isang or may gagamitin na naman ang mga nasa social media para banatan din itong mga or etong Tulfo Brothers. Ganyan ang mangyayari. So tayo, na kung tutuusin, wala naman akong pabor sa bawat isa sa kanila or kahit sino or wala tayong pinapanigan. Pero kasi ang nakikita natin, mas may punto ngayon ang mga Tulfo or ang Tulfo Brothers kesa dito sa mga Duterte. Good luck.